Talinghaga sa nawalang tupa at salaping pilak. Batay sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 1 hanggang 10. Minsan, habang nangangaral ang Panginoong Hesus ay nagsilapitan ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan upang makinig sa Kanya. Nang makita ito ng mga Fariseo, o mga kabilang sa isang sektang Hudyo, at ng mga eskriba, o mga dalubhasa sa kasulatan, ay nagbulong-bulungan sila tungkol kay Hesus. Ang sabi nila, ang taong ito'y tumatanggap ng mga makasalanan, at nakikisalo sa kanila. Dahil dito, sinalita ni Hesus ang isang talinghaga, o kwentong may itinuturong katotohanang espiritual. Ang sabi ni Hesus sa kanila, kung ang sinuman sa inyo ay may 100 tupa, at mawalan ng isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't iiwan niya ang 99 sa pastulan at hahanapin ang nawawala hanggang sa ito'y matagpuan? Kapag nasumpungan ay masaya niyang papasanin ito pauwi. Pagdating ng bahay, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. Sasabihin niya, makipagsaya kayo sa akin, sapagkat nasumpungan ko sa wakas ang tupa kong nawawala. Pagkatapos, winika ni Hesus, sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Isa pang talinghaga ang sinaysay ni Hesus upang ipakita ang pagpapahalaga sa kahit isang nagkasala o naligaw ng landas. Ang sabi niya, kung ang isang babae ay may 10 salaping pilak at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't magsisindi siya ng ilawan, wawalisan ang buong bahay at hahanaping mabuti ang nawawalang salapi hanggang sa ito'y kanyang makita? Kapag nasumpungan na ito ay aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay.